Outfit check.
Outfit check ng maghahalo-halo.
Sana. Maghahalo-halo sila sa Earl's Court. Thank you, Jessie.
Waiting, waiting sa aming ano, waiting sa aming sundo.
Tita Naomi, for the invite.
Mm.
Okay, enjoy ha. Bye. Enjoy.
Maghahalo-halo pero mga nakapaglamig. <laughs> Ayan na siya.
Okay, yan ay sundo nila.
Hindi para tawanan na.
Thank you, Jessie.
Eh, how about your phone?
Bye.
How about your phone?
Yeah, bye. Mama, tutulog na ako. Bye, Jessie. Thank you. Regards to Mom, Tita Naomi.
Dito kami makiki, ano, makikihalo-halo. <laughs> Saan ba?
Kahit, kahit malamig.
Mama ni Sis Jessie.
Pasok sa munting tahanan.
Ay! Hello, Tita!
Good morning.
<laughs> Morning! Makikain kami dito kila Tita. Ayan.
May kanya siyang upuan.
<laughs> Thank you, Tita!
Kasya ba tayo?
Ayan. Kasama namin si Hope and Jessie. Mm.
Hi!
Tanggalan ng baso diyan.
<laughs> Ayan.
Lunchtime na lang. <laughs> Lunchtime, half time.
Kain, kain! <laughs> Daing.
Daing! Ah, daing? Oh, ano to? Tawag.
Ano yan?
Tuyo!
Hindi daing.
Tuyo.
Tuyo.
Tuyo ba yan?
Humba! Tuyo, ate.
Ayan, ang food namin.
Tuyo.
Oh, brown rice. Diyos ko, paano papayat kung ganito lagi ang ulam? <laughs>
Itlog, oh.
Huwag nang magpakita.
Thank you.
Sarap ang itlog sa ano eh.
Thank you sa invite.
You're welcome.
Ayan.
Tapos halo-halo.
Yeah, <laughs> after.
Halo-halo after.
Kain muna kami. Umaambon na. Back up, umaambon. <laughs> Abnormal yung weather dito eh. <laughs> Diyos ko.
Yes, dalawa kayo baba. Hilain natin basta yung mga plato mo.
Oh, di ba? Kain, tapos workout. Oh.
Binidyo pa niya. I-vlog yan, i-vlog.
Kain, tapos workout. Na.
Oh, diba?
Ayaw, tuloy ang kasiyahan. <laughs> Tuloy ang kainan. Ikaw muna. Tapos ka na ba?
Workout kami habang...
Wow, na-miss ko yung halo-halo sa ano, sa Rizal. Ganito yung ano nung halo-halo sa Rizal, oh, nakapaikot yung ano, yung ube.
Kaya nga nakita ko sabi, try ko nga.
Oo. Oo, ganyan siya. Nakapaikot yung ube. Oh, na-miss ko.
Sabi ko nga, i-try ko nga.
Ayan.
Five pound, halo-halo!
Yung walang condense kay mother. Mmm, sarap.
Nag- Nag-jacket.
Nag-ready siya.
Habang kumakain ng...
Doon nga tayo sa mainit.
Si Jess ang nag-ano nito, gumawa.
Aambo na naman.
Oh, yan. Yummy. Mm. Bakit sasara ka na ng jacket mo? <laughs>
Ako nga din.
Giniginawa ng ano ng halo.
Buti na lang ito, nakuha pa niya.
Bye! Uwi na kami. Uwi na.